Mga bagong biling heavy equipment vehicles ng Iriga City, ipinakita ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva kahapon kasabay ng isinagawang flag-raising ceremony. Tampok sa mga bagong kagamitan ay ang mga crawler excavator with breaker line, bulldozer, TCBM wheel loader, 6-ton road loader, at 10-wheeler truck head with low bed trailer. Sa ngayon, aabot na sa 51 ang mga government-owned vehicles ng lungsod nakalaan para sa serbisyo publiko. Ang buong detalyes mula kay Melchor Bungulto.
Mas nadagdagan pa ang mga bagong biling heavy equipment vehicles ng Iriga City na ipinakita kahapon ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva sa publiko ang limang bagong heavy equipment vehicles na nakaparada sa harap ng CDRRMO Multipurpose Covered Court sa Iriga City. Kabilang sa mga bagong kagamitan ang crawler excavator with breaker line, bulldozer, 3 CBM wheel loader, 6-ton road roller at 10-wheeler truck head with low bed trailer. Ang mga ito ay inaasahan na magpapalakas sa kakayahan ng lungsod sa pagpapatupad ng mga proyektong pang-imprastruktura o magpapabilis ng pagtugon sa mga sakuna at susuporta sa iba't ibang serbisyong pampubliko. Sa pagdaragdag ng mga bagong unit na ito, umabot na sa 51 ang kabuang bilang ng mga government-owned vehicles ng lungsod na nakalaan para sa serbisyo publiko. Samantala, ipinapakita ng tagumpay na ito ang patuloy na pangako ng administrasyon ni Mayor Rex Oliva sa modernisasyon, kahusayan at katatagan ng pamahalaan upang matiyak na ang lungsod ng Iriga ay laging handa at may sapat na kagamitan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga Irigenyo sa anumang hamon na hinaharap. Mula rito sa lungsod ng Iriga, ito si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.